Hello guys, nandito kami ngayon sa crossing Pasay at Buendia. Kaliwa. Na. Emission. Kuan, oh, may emission na dire. Kuan. Diya ka lang sa wala, wala. Right. Yan. Dadaan kami ng dugsong ng SLEX to NLEX. Nandito pa lang kami sa ilalim ng crossing extension ng SLEX sa crossing ng Buendia. Ang sa kanan ay parte ng Makati. Ang sa kaliwa ay Buendia. Traffic, traffic. Cut muna natin, cut. Ayun. Maraming paliko ng Makati. Yan, paliko ng Makati. Kanan. Oo. Meron pa rin doon sa unahan. Andun naman pala palabas. Kaya pag mamali ka talaga, pag kita mo doon, doon ka liliko, counterflow ka na naman. Mula dito pag ano, Makati na yun. Guys, malapit na kami. Dito na kami sa stoplight crossing ng Buendia. Ayan, nandito na yung crossing ng Buendia. Stop rin pa. Diyan sa parteng kaliwa, sa unahan. Ayan. Stop pa, stop. Ayan guys, lagpas na kami ng stoplight ng crossing ng Makati at Buendia. Kinat ko lang kay putol-putol na ang boses at di na maintindihan. So yun guys, pagkatapos niyan ay paakyat na kami papuntang tulay, may tulay na bagong gawa sa panahon na tinapos ni Pangulong Duterte. Sa unahan dyan ay may paakyat na na tulay. Ang ilalim ay crossing ng Buendia to Makati na one way one way dyan sa side ng kanan. Ayan guys, panoorin nyo lang para mapanood nyo kung saan dadaan sa mga, lalo sa mga driver ng truck. Makikita kung saan dadaan ang papuntang connector ng NLEX. So, pag galing dyan sa Nichols, dire-diretso lang yan at may mga paliko pa yan ang papuntang pier. Sa mga may biyaheng pier, alam na nila yan. Pero doon sa may tagos ng Nagtahan ay may daan papunta doon na pangalawang tulay ay mag-ilalim na papuntang Santa Mesa. Ayan guys, panoorin nyo mamaya dyan at mayroong makikita kayo dyan na paliko papuntang connector NLEX ng Skyway na ginawa ni Pangulong Duterte. Ayan. So, medyo traffic pa dito dahil mayroong mga paliko na sa kanan. Ayan, nakalusot na kami. Maraming paliko na kanan. Ayan guys, pinas forward ko lang. Ayan, dire-diretso niyang tulay na yan ay ano na yan, yan ang ginawa ni Pangulong Duterte. Masikan ano. Ang sa taas ay mga four wheels lang at bawal ang truck. Kaya yan ginawa na yan guys. Dire-diretso lang. Medyo na fast forward muna. Fast forward muna natin. Ayan. Ayan, dito nag-traffic na naman kasi mayroon namang stoplight dyan. Sa parting may paliko niyang parting kaliwa ay papunta din ng pier. At sa pakanan kami papuntang Nagtahan. Ayan, naka-forward naman tayo. Lalo sa mga driver dyan guys na hindi pa alam ang connector, ano, pwede ang truck dyan. Dati mga empty lang, ngayon nakikita ko kahit mga loaded na nakalo na ay pwede nang dumaan. Kaya at wala silang, hindi rin naghihigpit sa timbangan. Kaya maaring pwede na. So ayan guys, crossing na yan. Paliko na kami papuntang Nagtahan yan, ang daan na yan. At sa unahan naman yan uli, ay mayroon na naman uling palikong kaliwa na papuntang pier na naman dyan. Pero dito kami sa kanan yan, kanan na uli. Dire-diretso lang hanggang sa may kurbada na konti na makarating dyan ay Biyahe naman ng papuntang yan, papuntang Nagtahan na yan kasi yung kanan parang sa mga subdivision. So, dire-diretso lang yan guys. Ayan. Pinas forward ko na para mabilis kasi humaba ang oras sa video kapag hindi fast forward. Pero makikita mo sa mga driver dyan, makikita yan kung gaano ka ano yung area na yan. Yan. Ayan, nakatawid, patawid na kami dyan sa stoplight. Malapit na tumawid. Ayan pa lang, stoplight pa lang pala yan ng Nagtahan.
Ayun guys, patawid na kami ng stoplight. Ayun, Gupa.
Ayan.
Banat pa kay Gupa.
Ayan, patawid na kami guys.
Ayun.
Ayan, ang stoplight na yan ay dyan na madidiretso ang daan ng Nagtahan Bridge.
Dito na kami sa Nagtahan, Mabini Bridge.
Ayan. Kinat ko lang pala yung boses kasi nagputol-putol na yung video ko at medyo luma na yung camera.
Ayun, ang lawak. Pagkadati, pagbaba namin sa tulay na dalawa na ito ay pakanan kami, papunta kaming Santa Mesa.
At makikita dyan sa tawid ng tulay ay makikita dyan yung may ilog dyan na galing ng Pasig.
Ayan guys, dito ay dati yung ilog na ito ay puno ng basura.
Nagtahan na yun, yung ilog na yun, galing ng Pasig or Laguna Lake.
Ngayon ay konti na lang pero may basura naman pero konti na lang.
Yan, mga galing Laguna Lake yung ilog na yan.
So marami pa rin talagang mga pasaway na mga kababayan natin na nagtatapon ng mga basura.
Yan, palugsong-lugsong na yan dyan lahat ng mga tubig sa ano na yan. Pagbaba uli ng pangalawang tulay guys ay sa kanan na kami dyan.
Mayroon pa rin pailan-ilan. España Boulevard, Quezon City.
Sa going to Santa Mesa. Ayan.
CM Recto, Santa Mesa.
Tutukan nyo lang, panoorin nyo, huwag yung i-cut. Siguradong matutunan nyo lalo na sa mga driver.
Santa Mesa kanan.
Pwede siya sa mga four wheels, pwede sa mga truck.
España Boulevard, diretso sa ano at Quezon
Maraming lumiliko dyan na mga four wheels at ano, na malapit nga naman kaysa magdaan ka dyan ng tagos ng Dimasalang ay napaka-traffic.
City.
Sa daming ano sa Lacson, daming stoplight. Kaya yan, kanan dapat yan sa taas na dapat papuntang Lacson. Pero bumaba kami dahil papunta kami ng Santa Mesa Road.
Yan, kakanan kami dito sa going to Santa Mesa.
Pero hindi pa kami makarating ng Santa Mesa ay mayroon ng paliko doon na may area na paliko doon na at marami namang nagbabantay na nagsisinyas kaliwa.
Stoplight. CONICTOR, Magsaysay. Lane.
Kaya Sa mga baguhan pa na ano, pwede nyo itong mabaybay at para mapanood nyo yung kung saan ang daan, kung saan yung daanan na mas madali. Kasi sa EDSA ngayon may ginagawa naman na ano sa East Avenue, ginagawang tulay, kaya medyo nag-traffic. Kaya dito hindi siya mag-traffic lang siya kung stoplight, pero pag nag-go na, lusot-lusot diretso na naman. Ayan. Napakadaling ano sundan na ito guys, dahil pagdating naman sa taas na may nakapangalan naman kung anong mga exit mo gusto. Mayroon nakalagay doon na C3 at may isa ayun ang dulo, Karuhatan, parang tatlo pang, parang apat na exit ang i-exitan kung saan i-exit. So ngayon pala guys, ang daan ko na itong area na ito ay pangatlong beses pa lang. So nung una kasi hindi na ayos ang video, at ngayon naman ay medyo okay-okay ng video dahil hindi na ako nag-drive. Nung ako kasi yung dati na pangalawang biyahe tsaka una ako nag-drive, kaya yung video ng partner ko ay hindi naayos. Kisame ng truck ang nabidyohan. Ayan guys, ayan, dire-diretso lang yan. Tapos pag ano dyan, position ka na sa kaliwa sa mga truck, sa kaliwang side. Para pagdating doon sa unahan, Magsaysay yata road, likuan na yon, ay paliko na ng kaliwa. Kaya posisyon kagad sa kaliwang side kasi wala naman diyang truck lane.
Padre. Ana naman ko. Guys, dito sa papunta ng Sky mayroong to be kasi marami ang video sa
Pili ka na lang kung saan mo posisyon, pero mas the best sa kaliwang side dahil paliko ka na doon sa Magsaysay yata yon, yung road na yon. Pasukan ng connector NLEX nakalagay.
pwede nang na ngayon pero ngayon yung tama pa di hararo tama na
Ayan guys, malapit na yan dyan, yung connector NLEX na yan. So, marami kang nasusundan dyan, marami silang bantay dyan sa crossing kasi wala pang stoplight.
ito na ni ba.
Kasi bago lang siya na daanan sa mga sasakyan na malalaki.
Kaya dito guys, okay. Na ninyo ang tanan taas to nagawa ni kaya pagsunod na henerasyon doon na lagi si siya mo ang kay Kuya Kino hanggang ipat lang kaya pa na yung mga ya tayo wala pa ko itong matupad kaya para susunod may magbilang pa tayo ano ano lang ito ang pero tanan ang kung building to pang pin taas ang kalsada ilan
Pero yung maliliit daw ay matagal na daw yung madadaanan. Yung malalaki lang ang bago lang na daanan ng mga truck. Daming mga skyway ang mga exitan na papunta sa EDSA, kung saan saan may maraming ano siya. Ayan guys, yung tumpok na yan na ano na yan, yan na yun. Liliko na yan sa area na yan, sa una na yan, yung sinusundan ko ay liliko na yan papuntang Connect Skyway ng Connector NLEX.
niya is na ipot kaya ang petsa pala namin si balik hanggang dito
Ayan.
So nagta-traffic dyan at wala kasing traffic light.
Ito pala ay ang gate ito na nakita ito. Bawal hindi ako mga bike dito.
May nagta-traffic dyan na mga enforcer, mga ano dyan.
Ay na ito na ang pagturo ng bike pang na papa 50.
So madami yan sila dyan nag-traffic.
Ayan.
Kaya mas manapa-priority nila yung paliko ng papuntang
Ito tayo sa malaking lane. Ayan guys.
NLEX CONICTOR Skyway.
Ito pa ito kabila ay dito.
Guys, yun, may may ano na kagad, may nagsisinyas talaga.
Ang ito. Hindi ko na ito malaki ang ano pa.
So, pwede siya kahit loaded. Kasi kami empty kami, kada daan namin ito ay empty na. Pero yung iba na dumadaan loaded kasi kagaya na nasundan namin guys ay may silyo ang likod ng wing van. So sa makatuwid dyan ay may silyo yan, loaded yan. Ayan na at diretso na kaming pataas.
1, 3, 4, 5, 6. Ayan ay pangda.
Medyo parang sikip lang ang daan dyan pero kasya naman ang truck at nakasukat naman sa isang truck.
Ito, atay. Ito 1, 2, 3, 5, lagpas.
So taas baba siya guys, meron siyang daanan.
Pwede ko lang kasi yung mga
Itong sa taas na yan, tagos na yan sa Nicole.
galing ng General Service.
Ang ano kaso hindi pa yata napapadaanan ang area na yan ng mga truck.
Ito ng karuhatan Instex. Do kasi ay Isabel.
Kaya hindi ko lang alam kung sa galing ng NLEX ay pwedeng dumaan din dyan.
Para yung tawag para
Hindi ko pa nasubukan yung galing NLEX na papunta dyan sa Nicole.
yan, dito na next exit ay C3 Road.
Ayan guys, so sa taas na dyan, sa second, kumbaga sa ano, second floor na kami dyan. Taas ng tulay na yan, tapat na siya sa 10th floor na building. At doon pa sa unahan, sa may malapit sa C3, tumapat na siya sa 15th floor hanggang 20 floor na building, sobrang taas.
Port of Manila 900, NLEX.
At bukod pa doon, papuntang C3,
Caloocan 300.
eh mayroon pang mataas na nga yung area na overpass na to, may mas mataas pa pag-exit. Kaya subaybayan nyo guys at makikita nyo hanggang dulo.
Road 10.
Malapit na rin to. Unti-unti ko lang para ma-guide kayo ng maayos sa mga hindi pa alam. Ayan.
So yan o, may mga sasakyan pa na Skyway pa na sobra ng taas.
Medyo nasa taas na talaga. Maganda siya at hindi naman gaano magala pang gaano sasakyan na dumadaan.
Ay hindi ko pa nakita na ay pwede pala ako. Ako yun nasa taas. Ibig sabihin pwede rin pala yung mga pinakamataas na ano na yan.
May ano pala dito, yung mga RFID din ang gumagana.
Itong daan na ito, sobrang taasan yan, no?
RFID. <clears throat>
Grabe oh. Ibig sabihin pwede pala yung truck dyan.
So sa SLEX kasi ETC.
Kasi doon sa taas oh, pwede truck eh.
Dito sa ano, connector NLEX ay RFID din ang ano niya, ang kanyang
Yan, itong ano na ito ay pwede pala ang truck. Kasi yung kabila doon ay pwede rin truck. Taas na masyado.
bus ano, tollgate.
Grabe yung pagka-design ni ano nito. Malikaw na siguro ako dyan sa C3 pagka bumiyahe pa ako dyan.
Ayan, oh, yan ang driver ko, si Victor Adlawan.
Oo, C3. Papunta pier yan eh. Nandiyan yung mga saulian ng mga container.
Yan ang aking driver na si Victor Adlawan sa taga Cebu.
Dati wala pa to eh. Eh panahon pa ni Erap, di na ako bumiyahe dyan eh.
Siya ang aking double driver. So dito guys, may entrance dyan na gate dyan. Pasok kami sa entrance gate, toll gate.
Tama mo?
Meron nakalagay din dyan sa mga sa kanan na yan, pangmaliitan na sasakyan.
Sa taas ng ano na ito. Pwede ang truck. Yan ang kagandahan ni ginawa ng ganyang kalsada.
Ang sentro namin yan na pinilahan ay pangmalaki ang sasakyan.
Walang pinipiling sasakyan. Dapat matibay talaga.
Kasi baka pumila kayo sa mga iba, yung iba sobrang kipot yung toll gate. Pag kotse lang talaga, eh, kung dumaan mo ng truck ay talagang sigo-sigo.
Yan guys, napakataas masyado nito.
So dito sa dinaanan namin guys ay maluwag yan.
Ay nasa ayun, may paggawaan pa rito ng ano, yung mga slash na Skyway oh.
Maluwag para sa truck.
Nandito yung paggawaan.
At yung ibang area pala dyan guys ay medyo pinipinis pa nila.
Yung mga tulay.
Nilagyan ng mga guhit at mga warning device. Yung iba yung mga nilagyan lang ng mga kuwan. So yan guys, oh, tingnan nyo, napakataas na namin. Yung building dyan ay binilang ko ay 10 floor. Mas mataas pa sa 10 floor. Ayan.
Yan, sunod-sunod na may nakikita ng mga galing pier.
So panoorin nyo lang guys hanggang dulo para makita nyo kung saan ang bagsak niyan.
Yung iba pala yun nandoon, isa galing pier yun. Akyat na sila rito.
Sa papunta ng Karuhatan, Valenzuela.
Oo. Yan, tagos ng pier yan.
Pasok na NLEX.
Yan ang daanan, papuntang C3.
Overtake na yung kasama ko dahil nainip na doon sa kasunod dahil mabagal.
C3 ang exit nila ron.
Ang takbo lang namin ng aming
Yan ang kagandahan. Kaya iwas na sa truck ban.
takbo namin ay nasa 70 lang yan.
Wala nang truck ban yung area na yan dyan eh.
Kahit anong piga mo na sa truck namin
Dali pa sa C5 eh.
Oo.
ay naka ano lang sa 70 ang takbo.
Kaya mas madali pa dito kung para sa ano, C5 ka, madali pa dito.
So ayan guys, oh, may ano na yan, ano, 15 floor na yan dyan.
Huwag lang nila ibalik yung truck ban doon sa may nagtahan.
Binilang ko yung ano dyan ay mataas pa siya sa 15 floor.
Oo. Truck ban may dati doon.
May building na mataas.
Kung ibalik nila yon, na problema din. Hindi na rin makalusot sa mga alanganin yung mga truck. Pag tambak-tambak naman, tumpok-tumpok. Dapat hindi may area sila na bawal lang, hindi na ibalik ang truck ban.
At last na din pala nito guys ay Karuhatan talaga.
Kasi kung ibalik pa nila yung truck ban niya na pagdating ng alas 10, tumpok-tumpok na naman yung mga truck.
Kaya kung kayo dumating dyan, papunta galing kayo ng Laguna, papunta kayo ng NLEX or North, or saan kayo, basta galing kayo ng Laguna, mas madali nito daanan kaysa C5 or sa EDSA.
Magkakatraffic-traffic lalo. Oo. Ito, parang manukan yata ito rito ah. Pabrika oh.
Kasi lalo na ang EDSA nga ngayon, may ginagawa ang mga tulay.
Pabrika to rito ng
Yan. Kaya mas madali siya rito.
laki, oh.
Kaya sa mga kasalubong guys, may nakasalubong kami guys sa mga truck.
Grabe. Ang laki ano na, oh. Luma na.
So ibig sabihin pwede na rin siguro yan papuntang Tagos ng Nicole. Eh di lang namin na, di pa lang din ako nakadaan.
Ang mga biyaheng ang galing lang pala doon, mga galing ng ano, papunta lang ng pier.
Ayan, overtake mo na ang aking partner dahil medyo mabagal tong loose cargo. So pwede siya loaded.
Hindi pala pwedeng lumusot ng galing tayo ng lusot ng ano, tahan.
Nasundan ko na yan guys ay loaded yun. Ayan.
Ikot pala ng pier yun.
So dire-diretso muna tayo. Antayin nyo na lang at konting antay na lang dyan ay makikita nyo na yung Karuhatan. Tagos na kami ng NLEX. Shout out pala sa mga subscriber ko dyan.
Yan guys, dito na, malapit na kami sa Karuhatan.
Hindi ko na lang banggitin lahat ng pangalan at yung mga sumusubaybay sa aking YouTube channel.
Exit. Yan, nandito na. Papasok na rin kami ng NLEX. Yan, nakikita nyo ang daan ay kahit sa mga four wheels ay pwede.
Maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta at nanonood sa aking video.
Mas the best dito sa mga kotse, mga service. Maiwasan mo na kung mag-EDSA ka, maiwasan mo na ang traffic.
So, malapit na tayo guys sa mga ilang ano na lang to, isang exit na lang kasunod.
Dahil sa EDSA talaga, pag araw, traffic pa rin.
At
Kahit wala nang stoplight sa EDSA.
makikita nyo dyan yung mas mataas pa na kumpara dito sa aming pisto.
Mas maganda pa rin dito kumpara sa EDSA.
Ayan, natatanaw na nga sa video yung skyway pa na isa pa na mas mataas pa dito sa aming dinadaanan.
Ayan guys, sa ilalim may Valenzuela,
So exit siya ng C3.
Karuhatan. Ayan, dito kami dumadaan sa gabi pag loaded. Yung area na yan.
Ayan, yung kanan na yan, may lagay na exit C3. So yung unahan na yan na may mas mataas pa.
Diyan kami dumadaan.
Yan ang daanan papunta doon guys sa mas sa ano.
Dito na kami ngayon. Ay, NLEX na ito.
So pang apat na palapag na siya.
Papasok naman kami ng NLEX.
Kasi yung susuungan namin ay pangatlong palapag galing naman ng Manila yan.
NLEX ng ano.
Yan. Papunta naman Karuhatan, galing C3. Ayan. Papunta naman siya ng so tingnan mo guys, pangatlo na yung isang palapag.
Yan, dito na kami sa NLEX.
Napakataas. Kaya talagang tinibayan talaga yan ng mga tulay na yan kasi bakit napakataas niyan ay pwedeng dumaan ang truck.
O guys, hanggang dito na lang. See you next video. Bye-bye.
Ayan.
At sigurado alam nyo na dito ang kasunod na daan, NLEX na to.
So magaling talaga si Pangulong Duterte. Sana sa susunod natin na presidente ay Duterte na lang kasi naiwasan ang mga korupsyon sa ating gobyerno.
Karuhatan. Ayan.
Nababawasan dahil takot kay Duterte sa kanyang panukala. Yan. Ngayon kasi ay BBM tayo, ay ang mga pangako ni BBM ay wala pong natupad. Pero marami daw nabudol. Kaya dito guys ay Ang pinakamalaki talaga na napundar ng mga kalsada ay si Pangulong Duterte. Ayan. So diyan, oh, malapit na tayo sa Karuhatan. At makikita na niya kung saan ang tagusan. At pag yung sa lahat ng mga driver na dumadaan na nakakadaan na ng NLEX, ay natural din na kayo maliligaw dyan. Yan. Dahil sigurado nang alam nyo na yung daanan dyan. Marami pa rin yung mga driver dyan na hindi nakakaalam dyan. Pag nalaman tong ng mga karamihan ng driver, siguradong dadaan na dyan at marami nang matutunan or maalam na daan. So sa papunta din palang pier guys, ay mayroon din pala talagang mga loaded. Maraming mga dumadaan. Hindi ko lang alam talaga kung tagos na sila hanggang Nichols din. Eh di na kami dumadaan dyan pag loaded kasi baka mamaya matimbang pa kami, abala kasi sa amin LPG ang aming biyahe. Sa akin kasi 40 tons lang ang kabuuan. Kaya lang sa timbangan dyan sa NLEX or sa mga ano ay ang timbangan nila ay mabigat ng 2 tolinada. Kaya hindi ko na dinadaan at bagsak dahil ang 2 axle ang chassis ay 41,500 lang ang capacity. Pag 3 axle ay 42,000 tons. Kaya 500 lang ang diferensya sa 3 axle sa chassis. Kaya hindi na rin ako dumadaan kahit pasado sa ano, pero kung once na matao na matimbang ako, pinagko-contest ko yung aking timbang kasi mas legal yung timbang ng LPG kaysa doon sa timbangan nila sa mga daan sa mga patrol. Iba ang timbangan nila kay per axle at kwentahin nila mabigat ng 2 tolinada at saka minsan yung 2 tolinada at kalahati ang bigat. Hindi siya accurate. At yung katwiran nila ang masusunod pa rin sa kanila, kaya walang magagawa ang mga driver kundi matitikitan talaga. Ayan. Ayan guys, malapit na sa Karuhatan. Konting-konti na lang. Ayan, may mga galing na ng pier at galing yan ng mga container na galing yan ng pier. Yan yung nakita ko kanina sa C3, sa galing C3 na container na tumawid doon sa pangatlong palapag na Skyway.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat dahil pa-exit na yan ng Karuhatan. So pag diniretso yan sa baba, Karuhatan yung kanan na yon, MacArthur Highway na. At kami papunta pa ng NLEX, kaya exit muna kami dyan. Eh, bago pumasok na NLEX, may isa pang toll gate na may babayad uli. Ayan, yung sa baba naman, sa kanan na yan ay pa-exit na ng Karuhatan. Ayun, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Bye bye. Ayan yung MacArthur Highway sa baba. At dito naman yung NLEX. Ayan.